DZEM 954, the Voice of Truth, the official radio station of The Church of Christ or Iglesia Ni Cristo.
You are now listening to INC Radio Italy South Satellite Studio, broadcasting live in Italy.
Good afternoon and good evening po sa ating lahat and welcome, welcome po to INC Radio Italy South Satellite Studio. It's Friday na naman po. It's May 3 dito po sa Italy and 8:03 PM po Central European Summer Time. At sa Pilipinas naman po, it's Saturday, May 4, 2024, 2:03 a.m. Philippine time. So, yes po, I'm your host for tonight's program po. I'm Sister Sofia Alena de Rosario from the local congregation of Roma Centro.
Yeah, hello po sa ating mga viewers, mga listeners. Buongiorno, buon pomeriggio e buonasera ovunque voi vi troviate in questo momento. At I'm your sister Kim Sarmiento e saluto tutti i kapatid di Roma Nord e tutti i kapatid di Roma Est in particolare e saluto il nostro destinato si Kapatid na Emre Amore Santa Barbara.
And thank you so much for tuning in po sa ating satellite studio ngayong gabi. And we would also like to greet po a belated happy birthday po sa ating pong Ka-Angelo Eranio V. Manalo po.
And then we have our Italy South's Beat. Makikilala po natin kung sino ang ating muse for tonight's program, kung sino ang ating singer for tonight po. Ang kakanta po ay si kapatid na Yhohanna de la Cruz mula po sa Salerno GWS. At ang kanyang kakantahin ay Ako'y Ihahatid sa Bayang Banal. So pakinggan po natin ang ating kapatid.
Sa aking paglalakbay sa mundong ito na pawang lumbay, di maiiwasan pagsubok ay maranasan. At minsan halos Wala ng pag-asa. Ngunit dahil sa iyo, ako'y matatag na lumalaban. Ama, panalangin ko ay dinggin, huwag mong tulutang malayo sa iyong piling. Ama, ang pangako ko sa iyo ay aking tutuparin. Di ako urong kahit kailan, Ama, ako iyong ihatid sa bayang banal. Upang huwag maligaw, bigyan mo ng ilaw ang daan na aking nilalakaran. Tunay kang kailangan. Mga pangarap na nais kong abutin, alam kong makakamit ko rin. Lahat ay magagawa sa tulong mo, Ama. Panalangin ko ay dinggin, huwag mong tulutang malayo sa iyong piling. Ama, ang pangako ko sa iyo ay aking tutuparin. Di ako urong kahit kailan, Ama, ako iyong ihatid sa bayang banal. Doon sa bayang banal. Kung saan payapang buhay, may ngiti sa Aking labi, di na ko luluha. Doon may buhay na walang hanggan. Doon ako inilang. Wow. Yeah. Ama, panalangin ko ay dinggin. Huwag mong tulutang malayo sa iyong piling. Ama, ang pangako ko sa iyo ay aking tutuparin. Di ako urong kahit kailan. Ama, ako iyong ihatid sa bayan banal.
Ayan, a big round of applause po sa ating kapatid, Sister Yhohanna de la Cruz. Nagulat ako. Ano pala siya? Isang maliit, maliit na bata. Akala ko matanda na. Pero ayun, ang galing na kanta niya ang Ako'y Ihatid sa Bayang Banal, which is napakagaling talaga ng ating kapatid. Very talented. Nadidinig ko pa yung may vibrato. Tama siya sa tempo. Ano masasabi mo, Ate Kim? <laughs> For sure, maraming
At may falsetto, may falsetto din, Ate Sofia, lahat na. Super talented talaga si Sister Johan. Quindi grazie, grazie mille, Sister Johan. Actually, Ate Sofia, aspetteremo altre sue cover, vista la sua bellissima voce.
Oh.
And she's from Salerno Group Worship Service. At binabati ko din po ang kanilang mga magulang. Hello po, Karandi. At yan, maraming salamat po, Ate Johan.
Thank you, thank you.